Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangan nga Viule. Usa ka byuda ug usa na ka senior citizen ug may duha ka mga anak. Ni ako karon magtrabaho isip katabang sa Talamban, Cebu City. Punto medikal ug may legal kining akong suliran. Kabahin kini sa usa nako ka anak nga nawad-an sa maayong pangisip. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa bayong-bayong pa lang siya sa didto pa kami sa among probinsya. Ingon ini ang mga panghitabo.
Di, nahibaw ko kung unsay imong gilakan, ma.
Uy, Dido, naakaraman di ay diha sa akong luyo dong. Nauli na di ka gikan sa eskwelahan.
Sultihan ti ka, ma. Sa gibuhat ni Papa nga namabay siya og pirmi pang hubog ang mapauli gikan manugal. Ako'y patay niya.
Uy, sa taon na imong gipanulti, uy, bataa ka.
Lagot na ko ng Papa. Gipulaan ako paminaw sa iyang mga saa nimo. Sa iyang pagpahilak nimo. May pag-ako na siya patyon.
Dido! Ay, wa na gyud mo pauli pa si Papa nimo dong.
Oh, may rasab, ma. Aron dili ko makriminal.
Dito.
Basta wapas Papa din sa bayo. Malinawon kita. Awa. Mao nga din ako gusto ng pauli pas Papa din sa ato.
Oh. Uy, si Marcela maron. Si Marcela ron ako igsuon.
Si Lola ko na, ma. Noon sa makas Lola.
Ma! Mama Sibia! Ma!
Wala niya siya, Violin. Patay na si Mama.
Ginoo ko! Ang sama ni pagsuway ni mo namo. Una gibiyaan ko sa kumbana. O karon, hipit na ginibiya namo ang among inahan. Ngano man ni Diyos ko? Ngano man?
Ngano niya? Unsa nahitabo sa ugangan?
Yuli.
Daw sa Mama Silvia?
Niya de siya. Karon ka.
Dido! Dido, ayaw ka, Dido! Sundan ko na ang ako anak, Marcela!
Ay naman to paingon si Dido. Tinuod ba nga niya ang akong bana? Oh, ala, ah, tara sila! Ginoo ko! Gusto na ka mo niya na, Dido! Leo! Tara sila tabangi ko ninyo! Oo nga ninyo akong bana o ang akong anak! Oo nga ninyo! Ay, Dido! Asa na Ginoo ko? Ang akong anak may inyong gikulata! Ay! Dili kadto ang unang engkwentro sa amahan ug anak. Kay sa pagkamatay sad sa akong amahan, didto sad ang akong bana ug buot na sad unta siyang patyon sa akong anak nga si Dido. Og sama sa unang nahitabo, nakulatahan na sad ang akong anak sa mga tao. Sukad adtong hitaboa, nakabantay na ko nga lain na ang mga lihok sa akong anak. Magsige na lang og katog. Unya, Dong, Dong Dido, kaon na dong. Dong, kaon na. Naunsa ka ba nga nagsige naman nagkakatog, Dido? Oh, nibalik man nagkatuog. Naunsa man ning bata ang nagsige naman nagkatuog?
Ipadoktor nas Dido oy, Violi.
Ha? Ipadoktor? Wa may gibati ang akong anak Marcela.
Ay kanagi iyang mga lihok nga dili na masabot. Mao ba ay among naobserbahan din hiha? Nga mura mag nalisuan nas maayong pangisip si Dido?
Ha? Uy, taon wa man maingon ana ang akong anak, uy.
O ikaw, di ka makabantay. Kay kanunay mang mong magkuyog. Pero kami nakaobserbar sa iyang mga gipakitang lihok, murag lahi na gyud siya, Violi, uy. Kadlukan na siya sa mga tao dinhi sa ato. Dali nang masuko, ug murag mawad-an og gana nga mabuhi. Mao nga ipatan-aw ka na og psychiatrist, uy. Sa doktor sa utok ba?
Ha? Dong, Dong Dido, may giresita ang doktor nimo nga kinahanglan natong paliton. Ug dili man kaya sa atong budget, dong. Mao nga manarbaho si mama sa syudad ha. Ug magbinutan ka dinhi sa ato. Haba?
Salamat kay sweldo na sad nako. Makapadana ko sa probinsya para mapalit na sad ang mga tambal ni Dong Dido. Ay, si Marcela. <clears throat> Hello, Marcela.
Uy, Uli. Uy, pauli din sa ato. Uy, kay si Dido magsige manig singgit-singgit. Ug ang inyong bahay, giguba ni Dido.
Unsa?
Baoy hangyo sa itong mga silingan. Ngahipuso na lang lagi kuno na nimo si Dido, Viol. Kay delikado na ng bata, ah. Nakahasol na sa itong mga silingan. Madlok na ko mga tao anak niya. Kay gipangbaharan man ming pamatyon mi niyang tanan.
Unsa? Ginoo ko. Naunsa naman taon ning akong anak?
Iadto na lang na sa pulis. Ipadakop.
Ha?
O baka ibalik na siya sa psychiatrist. O iparehab na.
Unsa? Iparehab? Di man adik ng akong anak. Giadto na nako ang tanang posibleng makatabang sa sitwasyon sa akong anak. Niadto nako og police station. Di man sad kuno sila mudakop kay wa may salaod nga nahimo. Iparehab na sad unta nako pero ipa-drug test pa man. Nisamot na hinon kasuko nako ang akong anak nganong ipa-drug test siya nga dili man siya adik. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, pirming makasaksi ang akong anak nga mag-away kami sa iyang amahan nga himabay. Palahubog og sugarol. Suko kaayo siya sa iyang amahan. Makaapekto ba diay kini sa iyang hunahuna? Ikaduhang pangutana, nakulatahan kini siya sa among mga silingan dihang iya sang gikulata ang akong bana kay gusto kini niyang patyon. Natandog kaha ang iyang utok sa pagkulata maong mura siya og nalibog. Ikatulong pangutana, ingon sa among mga silingan nga iparehab kuno nako ang akong anak. Pag-adto nako, kinahanglan pa man diay kuno nga i-drug test. Nasuko ang akong anak kay dili man kuno siya adik. Unsa man diay ning drug test ug pila man sab ni? Ikaupat nga pangutana. Niduol na sad ko og pare kay ako untang ipa-exercise. Niingon man sad ang pare nga dili exorcism ang tambal kundili psychiatrist. Matabangan ba ko ninyo ini? Ikalima nga pangutana. Patay na ang akong bana nga mao iyang gidumtan og maayo.
Ang akong gikalibgan og maayo kay ngano man nga kami man nga iyang pamilya ang iyang kontrahan og dili kadto mga nangulatan niya nga wa man unta mi makasa niya. Ikaw no mo katapusang pangutana, punto legal. Ipadakop ko naman lang unta ning akong anak kay mao lagi gusto sa among mga silingan nga ipahipos. Dili man sad mo dakop ang mga pulis kay wa man kuno kini sa laod nga gibuhat. Ang pagguba niya sa among bahay ug ang pagpamahad niya sa among mga silingan nga iyang patyon. Dili pa ba igo nga rason aron dakpon siya? Mahadlok ko nga makasa ang akong anak og tao. Unsay akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Viole.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kinisab si Dr. Rene Obra.
Karong adlaw, ang tingog ni Attorney Elaine ug ang tingog ni Dr. Rene Obra ang inyuhang mapaminaw, ug tungod kay ako usa ka juris doctor, di ba? Juris doctor, pero ang pasabot ana Abogada, lawyer, no?
Lawyer.
Ako'y muhatag og tambag ug tubag sa mga pangutana kabahin sa punto legal.
Ko usa ka medical doctor, usa ka psychiatrist, sumutambag ko og medical, psychological, emotional, behavioral ug drug related nga mga problema.
Kana ha, doktor, abogada gud ang mutubag sa inyong mga pangutana, dili basta-basta ang inyong tubag nga mapaminaw sa kahanginan mo na. Mapasalamaton kaayo mi ni Dr. Obra sa padayon ninyong pag salig ug pagsubaybay. Kay murag ato ra yung programa sa kahanginan, Dok, no, nga ang mga pangutana abogada ug doktor ang mutubag baya.
O dugay na kay taani, no?
Yes.
Sukad pa ni Dr. Libres Rosaroso, no?
Yes, salamat.
Nagawas nga abogado ug doktor ang mutubag sa inyong mga pangutana, guwapa o guwapo pa jud.
Correct!
<laughs>
Unsay proof na to? Amo ang Facebook account ni Dr. Obra, Dr. Rene Obra, nga naka white blazer ug Elaine Tantengco Bathan sa Facebook. Pero kisay mga naay problema, Doc, pwede gud ninyo ipada sa suliran_612@yahoo.com.
Or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sad ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Ingon pa sa mga taga-amo sa Southern Leyte, Attorney, budyag, budyag mo, <laughs>
Yes, Doc. Bujag mo din ha, bujag kay hapit Bernes ba di atong aging adlaw, unsa ba?
Ang ato makotlo nga pagtulunan karon adlaw, attorney, as long as greed is stronger than compassion, there will always be suffering.
Tinuod. Kay kung pananglitan sobra ta kahakog, naagyoy mga taong padayon sa kawad-on kay daghan mang magsigig take advantage, Dok.
Hakog, Labi na ni mga narcissistic nga mga tao. Bahala na Bahala na kung sa'y may kahimtang nyo as long as I am okay.
Ila na yung kaugalingon, no? Correct.
<laughs> Kabati ana nga batasan, Dok, no? Kanang maghuna-huna kas imong kaugalingon nga atong timan ano nagkinahanglan ba atas usat usa. No man is an island.
Mao gyud.
We always need each other.
Bisag unsa pa ka dato nimo, unsa pa ka bright nimo, magkinahanglan gyud pud ta sa ubang tao kay kung <clears throat> multi-millionaire ka, billionaire ka, why mo suod imong driver kay bati kag batasan, mulakaw ka, ikaw ra gyud mo drive nimo. <laughs> Ikaw ra gyud mangluto sa imo kay way mo suod nga ko.
Mao na kay wa may gusto.
Oh.
Greetings today, Doc.
Yeah, kung ipang-greet ang atong mga kailada sa Talamban, Cebu City. Musta naman si Gabi ug si Dr. Omar Arceo, ha? Mga Arcilio, Arceo, mga Arcilia family diha sa Talamban, Cebu City. Mga Minchavez family, mayong pagpaminaw.
Okay.
Dr. Edwin Mingito, mayong pagpaminaw.
<laughs> Yes. And si Jaja Herodias, no, of Camotes din ha. Thank you kaayo sa imong padayon nga pagpaminaw, no? And kang Sir Solon Javier, thank you for always liking and following my Facebook account. And punto medical ta karong adlaw.
Yes, ang atong sender
Tawagon lang sa pangalan nga Violi.
Yuli, 60 years, senior na ni siya, attorney, no?
Senior.
Taga Highway 77, Talamban, Cebu City. Usa ni siya ka house helper. Widow na ni siya, duhay ang mga anak, no? So punto medical ug legal, nasa legal, attorney, no?
Kay nawad-an lagi og maayong pangisip ang iyang usa ka anak, Dok. Oh, so una niyang <clears throat> pangutana. Pirming makasaksi ang iyang anak nga mag-away kuno sila sa iyahang amahan nga himbabay, palahubog og sugarol. Suko kay siya sa iyahang amahan. Makaapekto ba ni sa iyahang huna-huna?
Yes, ang kini magong child abuse is not only physical but also verbal ug psychological, no? Kung eyewitness siya sa traumatic nga family experiences nga permi mo mag-away, siyempre traumatized ng mga bata nga nagtubo, no? Nanay siya gitawag natog anxiety problem. So kinahanglan gini siya nga matabangan sa usa ka mental health professional para nga mawa ng iyang pagdumot, ang iyang kayugot, ang iyang anxiety, Nga gi atubang sukad pa nga gamay pa siya hangtod na karon, no?
Anxiety. Okay. Now, ang iyahang sunod nga pangutana, Dok, ikaduhang pangutana, nakulatahan ni siya sa among mga silingan. Dihang iya sang gikulata ang akong bana kay gusto man niyang patyon. Natandog kaha ang iyahang utok sa kulata. Maong mura na siya og nalibog.
We cannot rule that out. Nintabang siya sa iyang mama, no? Nga ikulata siyang papa. Nya, kay natanaw mo iyang mga silingan, mo nang nakulatahan siya, no?
O I do not know the extent of damage sa pagkulata sa iya, pero makaingon lang ko nga ato na ni siyang ipa-laboratory workup, maybe atong ipa-x-ray ang iyang ulo kung bay fracture or crack ba diyang dapita. Ug dili na to ma roll out ang posibilidad nga traumatized man gyud ni siya o sa man to sa iyang mga traumatic experiences, maka-add on to sa iyang level of psychological health, no?
Okay. No? So iyang sunod nga pangutana, Doc. Ingon sa ilang silingan nga iparehab kuno niya ang iyahang anak. Pag adto niya, kinahanglan pa man di ay kuno nga i-drug test. Nasuko ang iyahang anak kay di man kuno siya adik. Unsa man di ay ning drug test ug pila man sa ni ngano masuko man kag ipa-drug test ka kung di ka adik?
Ipa-drug test Man ka. Kung i-drug test ka, meaning to say nga ang doktor or ang pamilya nagduda nga drug user ka. Kung dili ka drug user, nganong masuko man ka og ipa-drug test ka, no? Usually kini mga methamphetamine o cannabinoid or marijuana testing, mga 300 naman ni siya, attorney, no? Mao ni akong trabaho kay mao may ako may psychiatrist sa usa ka rehab center dinhi sa atong lugar. So before ma-drug rehab ang usa ka pasyente, kinahanglan pa ni siya nga ma-undergo og treatment kay diya man gud sa drug rehab center na ay mga therapeutic community activities nga pagasundon sa mga magpasod og drug rehab. But nganong i-drug rehab man ka og dili pa kaangay nga isod dito kay wa pa ka comply sa mga requirements. Ngani usa sa mga requirements ato ni na mga ni court order, no? Na court order. So kung ikaw dili drug user, pero nayabag lang imong utok o imong ang unahunaan ning bata tungod for some other reasons, dili useful ang drug rehabilitation. Kaya ang purpose of drug rehabilitation nga the patient will no longer have access to the sources of drugs nga iyang ginaabuso.
Correct. So ako ba, wag yun mawa kung magpa-drug test siya. Di siya dapat masuko. Para nako, sorry lang yun ha, pero mas magduda ko nganong di siya magpa-drug test.
Yes. Ako, aton bago lang ko nagpa-drug test. Bago lang ko nag-neuropsychiatric examination.
Diba? Requirement man po na ninyo, no?
Nagpa-renew ko sa akong LTAP.
LTAP, okay. Need man na.
Di man ka pwede. Ako'y tig-neuro sa mga aplikante din mga bumbero, mga Coast Guard. Pero ako, nagpa-neuro ko.
Dapat.
Siyempre, kadi, may buot pa sa exempted ko. Jadi man po sa psychiatrist ko, exempted ko magpa-drug testing.
Oh, di ba? So I think nothing wrong kung magpa-drug test siya kay para ma-check and matanaw kung unsay problema, unsay pag-address kay di man di ka drug addict. So ay problema sa drugs. So lain nga angle ang tan-awon unsaon pag rehabilitate nimo. Kani sunod, niduol na kuno siya og pare nga iya untang ipa exorcise, exorcism na saniba nimong anak. Kiningon man pud ang pare nga dili exorcism ang tambal kung dili psychiatrist. Matabangan mako ninyo ani ako makatabang ko kay nakoy kailang psychiatrist.
<laughs>
Ayan pa nga Dr. Rene Obra.
Dili pa lang dugay, attorney, ginbitar ko ni Father Ray Cui. Diya sa Alegria, Cebu. Diha mi sa Sangi, kilometer 50. Regards niyo diha dai, Father. No, yung mga parishioners diha. Ila kong gipatok about exorcism and deliverance. Ha?
Oh, Medical side.
Medical side, or Psychological side of exorcism.
Naa day na, Doc?
Naa na siya, naa na sa mga libro. Una, si Father Ricky ang nag-talk about the spiritual side of it, na? So ang treatment ko dani ngani kanang naay masaniban din sa mga eskwelahan, ipatawag ni. Kato ako pa hippie sa Vicente Soto. Mapugos kami kadto kay patawag kami. And then together with mga priest or mga religious group, naa masay medical intervention gyud, no? So we cannot rule out possibility nga karami mo sila gisaniban, nag-levitate, mag-hallucinate, mausab ang tingog, naa may mga medical explanation na ani, no?
Ana, Doc.
Na, ana.
Ah, wow. I'd like to listen to that one of these days, no? <clears throat> Unya, ang iyahang kalimang pangutana, patay na kuno ang iyahang bana nga maoy iyahang gidumtan. Ang iyahang gikalibugan, ang iyahang gikalibugan og maayo kay ngano kuno nga kami nga sila naman sa iyahang pamilya ang iyahang kontrahan ug dili katong mga nangulata niya nga wala man unta sila'y sala niya.
We have a defense mechanism sa atong kinabuhi nga gitawag nato displacement, ha? Displacement. Kung wala na diha ang imong taong ikalagutan, anybody nga related atong imong ikalagutan diha ni pahungaw ang imong nimong ta kasuko, no? Or whatever nga bad feeling nga imong na experience. Muhatag og example. Nakasabaan ka sa imong manager sa imong kumpanya kay for whatever reason. Pag-abot niyo sa balay, di man ka tukbak sa imong manager kay mo kag trabaho pag-ugma. Pag-abot sa balay, ang imong bata may imong ipahungawan, imong asawa imong ipahungawan. Usay ang imong iro nga naa nagkuking-kuwaki ang ikog las pultahan, sikaran nimo.
Imong sikaran.
This is displacement, ha?
Displacement.
Sa una sa Pahungaw sa lain.
Ato ipahungaw sa lain.
Sa una ato ni mundula po kog tennis, no? Karon di na kayo. Nakoy kasukan nga tao, ipahungaw nako ang akong kasuko sa bula.
Nikapak nimo Racket og sa bula.
Ingon lang mga tao sa tenisan, gabi ang Dr. Obra bula kusog kayo, pero akong gi-imagine ang akong gikasukan mo bula.
Correct. Sakto, no? Displacement. Kay, of course, di man siya kasuko dito sa mga nakulatan niya.
Oh, okay, mapreso man ta, mas manumbag ta.
Nakulatan man siya. Oh, so adto siya dito nagpahungaw. That could be it.
Ikaunong nga pangutana ato ni legal ni siya, no?
Yes.
Ipadakop ko naman lang unta ning akong <laughs> anak kay mao lagi gusto sa among mga silingan nga ipahipos. Di man sa mudakop ang mga pulis kay wala mang kunoy sa laod.
Lagi. Oh.
Ang pagguba niya sa among balay ug ang pagpamahad niya sa among mga silingan nga iyang patyon, dili ba naigo nga rason aron dakpon siya?
Well,
mahadlok kong makasala ang akong anak og tao. Unsay akong buhaton?
Well, ako di sad gyud ka. Well, ang kanang iyang pagpamahad, ang kanang iyahang mga Paghulga sa inyong mga silingan, that can be a ground, pero bailable man gud na nya.
Bailable, ah.
Gagmay kay nga mga offenses, and I don't think nga ang pagpadakop niya will be the solution kay basin mas negative para nako, Doc, ba, mas ma-negative pa niya hinuon na og effect sa iyaha nga ang iyahang kaugalingong pamilya, he will think nga ni traidor or mooy ning unay niya. Ako balik gyud ko didto sa pag-rehab kay ug imong ipadakop, madakop man, pero mapriso ba? Moingon man kog dili. Di man na maupod ang solusyon. I think the best way gyud is to have him go through a psychiatrist kay para matarong iyang pangisip, matarong ang iyang batasan, matarong ang iyang relationship ninyo ug sa inyong mga silingan, di na na siya mahimong silot or threat sa community, sa society ug sa inyo hapong pamilya. Di man siya long-term solution ang pagpadakop niya. Mahimo, mayon ko pwede mahimo, pero makagaw mapriso bagdugay dili, makagawas ba dili, matubag ba or masolusyonan ang imong problema, para nako no.
Daghan ang available mga psychotropic medication para na aning problema hayangon ni ani. O gayo pagpanuko pagduol og psychiatrist, doesn't follow nga kumuduol kang doktor ni Obra nga psychiatrist na buang na kay daghan kay may mga pasyente nga wa pa moabot anang puntuha sa mental functioning na.
And besides, karon panahon na mental health is a very acceptable nga matter or issue karong mga panahon na.
There is no health without mental health.
Correct, tinuod. Kana nga aspeto dugay kay na siya na nigawas, Doc, no?
Oo.
Pero lately need gyud na sa tao. Mental health break ug how to address mental health issues. No, di ta mauwaw if naata or ato ang kaila or membro sa atong pamilya nag-undergo. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney